Puno ng kamyas, oh. Ang sarap. Pwede ito pang sigang. Sa buto-buto, sa isda. <laughs> May dahon ng, tawag dito, saluyot. Oh, di ba?
Pag nagprito ako sa isda, oh, ay, sige na. Ay, ito na eh. Alam mo na si Tuloy.
Kalabasa.
Pahinga ko saluyot. Tama na eh. Grabe lang ako rin siya nagbabakal sa saluyot mo. Pabakal mo. Kakadarag. Igwa dito sa may likod sa CR to, kadarag ko. Kuduon ko na lang. Mga anong dahon sana eh. Butas-butas.
Kamyas, oh, dami.
May mga butas.
Pagkuhaan ko nga ng uod.
May mga butas ini. Ang matahaw man walang mga butas.
Mga gulay. Kamyas, oh. Sahog mo sa paksiw na tulingan, sarap. Di ba? Hitik na hitik. Pera usog. Ito, kalabasa. Saluyot, oh, pag kumain ka niyan, grabe, para ka nanalo sa lotto. Daming sustansyang makukuha. Ito. Pampalakas ng immune system. Puno ng buko. Papaya. Ganda ng lupa dito, ano, mataba ang lupa. Ito na yung napitas, oh. Napitas namin kamyas. Thank you very much for watching. God bless sa ating lahat.